Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, nandito tayo sa dagat ngayon. Kasama natin si Am- Amigo Nats uh, sa likod. Pag-usapan natin mga kaagimat, uh, ano mga elemento sa dagat or meron siya i-share about sa dagat mga kaagimat. So anong gamit nito sa sa mga mutya natin. Mag-share din ako mga kaagimat kung yung mga orasyon. Meron ako share na orasyon mamaya mga kaagimat. So tapusin niyo yung video na to para uh, para meron kayong matutunan at saka magamit sa panggamot or depensa sa mga masamang spirito or mga masamang elemento. Mga kaagimat, maghanap kami ng mutya ngayon, tapos tatawag tayo ng gabay, gamitin natin si Amigo Nuts. Tapos ako tatawag, gamitin natin yung third eye niya, makakuha tayo ng mutya dito sa area na to mga kaagimat. Check this out.
Dito na part mga kaagimat, inactivate ko ang third eye ni Amigo Nuts at inastral ko siya para makahanap kami ng mutya. Tumawag ako ng gabay, i-meet niya, magkita silang dalawa at samahan siya kung saan ang mga mahiwagang mutya nakalagay at makuha namin.
No, bro.
Koy, ah nakatago mga mutya dari koy nga epektibo kan dool ra koy ayo ato layo. Pakita aha nga lugar.
Dito na part mga kagimat, ipapakita ng gabay ang mutya kung saan nakatago para makuha na.
Ha?
Brown og kulay ang tubig.
Brown og color?
Oh, mura mag dagat suba o ba.
Ah, na dapit koy pakita siyang area koy, location koy.
Dapit
Pero dapit na. Pagkasuba mo gud na siya. Unsa itsura sa mutya koy? Kusog na koy. Kanang gwapo kay koy.
Tuyo siya nga mura siya pase.
Hmm?
Fossil siya ba mura siya patuyok.
Hmm, dool ra dool ra bro.
Duol ra unahan gamay. Kaya man
Unahan gamay, mga pila ka
Diyan na part mga kagimat, eh, tinuro kung saan ang mutya. Ah, malapit lang, hindi pala sa dagat, doon pala sa may tubig.
nakatampong ba na? Sige, magbayad sa mga una.
Salamat bro. Nay kahoy dia bro.
Naa. Mga sagbot.
Tubo. Nay ba coral dia bro?
Naa.
Barbed wire.
Kuan ni kaning haligi na nga mga semento niya, barbed wire, kural.
Barbed wire no.
Dili kay ko sigurado. Pero naay kural sa wala kung matubang ta dito sa tubig.
Diyan na part mga kagimat, nakita ni Amigo Nuts na merong puno daw sa unahan, malapit sa puno, tapos merong ano, uh, mga wire. So I think yun yung nasa left side ng makikita natin sa video.
Basta nasa ubos ang kuan.
Nas dos tubig na brown.
O murag limaw ra gani siya.
Ha?
Murag limaw.
Aman sa ungkoy dapit karon.
Na diri sa side sa gilid.
Tapad mo?
Wala.
Kuman mat mo mata ka, kuhaon nimo.
Sige, testingan nato.
Para imo gina.
Diyan na part mga kagimat, uh, pinagising ko na si Amigo Nuts para kunin na namin ang mutya.
Hindi tsura.
Ano lagi akong gusto nako.
Ha?
During sa astral travel niya mga kaagimat, uh, sinamahan siya ng gabay at pinakita sa kanyang mutya. Kaya puntahan namin kung saan inilagay.
Linaw?
Ano gid mo? Limaw man.
Ito linaw ka ni? Naroon dito sa gilid. Ang kani agi dito
Dili man sa gilid. Sa wala man siya na side ko.
Hmm? Wala.
Medyo mataas itong video na to mga kaagimat, pero ikat natin para hindi masyadong boring ang panonood ninyo.
Wala bro? Hmm? Wala? Hmm? Ito nakuha natin mga kagimat. Gemstone na uri. Mm, gemstone mga kagimat. Magamit to sa meditation. So, napakatigas na uri ito na bato. Parang family niyan Jasper. Ito bunga, marami naman to, hindi to siya ano, pero alog.
So magamit natin to mga kaagimat. Yung energy nito mga kaagimat, magagamit sa meditation. While meditating, hawakan mo to sa iyong kamay, tapos mag-visualize ka or gamitin na siya, kahit na anong style ng meditation, makakatulong to. Pero i-cleanse muna para matanggal yung negative energy, tsaka matanggal yung ano ni aura na madilim. Ma-cleanse, ang tawag dyan, cleansing. Pinaka-importante yan sa mga mutya. Tsaka mo gamitin sa meditation. Kasi yung energy niya, mag-merge sa energy mo. So makakuha mo kung ano yung gusto mo or mas madali kang ma-enhance yung ability mo sa psychic. Okay mga kagimat. Mga kagimat, um, pag-usapan natin mga kagimat kung ano yung bertod ng dagat gamit pangkalikasan. Bro, ano story nun bro? Sa nung una, nung ano ng lola kasi na amigo na, siya na lang mag-story mga kagimat, i-share niya.
Oo.
Ano yung lola mo bro dati?
Dati kasi, ah, sabi kasi ng lola ko nung, ah, naliligo kami ng dagat, isa daw yung dagat na parang nagpapagaling.
Ah, nagpapagaling.
Ah, nagpapagaling ng mga karamdaman, ganyan.
Mm.
Kapagka kunyari may ubo ka, o may sipon ka.
Oh. Mm.
O yung iba naman ay kunyari, ah, parang anong tawag nun, yung nilalam lamig-lamig, oo.
Mm. Oh, so gamit siya pang paano ng katawan.
Hmm, tapos may isa pang binanggit yung lola ko, ang sabi naman niya, isa raw yung dagat kung may mga ano ka, may mga agimat o anting-anting, ilublob mo lang ito sa dagat, ilublob mo lang ito.
Mm. Mm.
Ito ay parang magre-recharge siya, ma lalakas, lalakas daw siya.
Mm. Yung mga mutya.
Oo, yung mga kunyari mutya, kung ano-ano na na may may kasamang sangkap ng elemento ng dagat, oo.
Oo. Oo. So magaling mga kagimat no, kung meron kayo mga mutya, pwede niyong kunin tapos ibasa niyo ng ano or i, i lublob mo sa tubig sa dagat.
Dagat tsaka lupa, dagat. Lublob, oo. Ah, tubig dagat. Sabi kasi ng lola ko, basta elemento ng lupa tsaka tubig pwede siyang ilublob sa dagat, pwede siyang ilublob sa dagat at at, ah, lalakas daw yung ano nito, lalakas daw yung karga, oo.
Mm. Yes, ah uh, totoo yan. Mga kagimat, yung tubig kasi ng dagat, nakapag-cleansing siya. Tapos mas maganda, ilublob mo siya for twenty-four hours. Tapos depende sa mutya kung anong bagay ilublob mo sa dagat. Kasi merong mga klase ng bato na hindi pwede sa tubig.
Hmm.
Merong mutya hindi pwede sa tubig, pero marami ang pwede.
Hmm.
So yung mga pwede, pwede mo siyang ilublob.
Hmm.
Yung hindi pwede sa tubig, yun yung mga fragile na klase na or na uri ng mga bato, yung madali lang ma masira uh, kapag sa tubig kasi hindi sila, for example, yung calcite or tinatawag nila na Santo Ara, hindi yun palagi sa tubig kasi uh, nag-aano siya na Naisira siya sa tubig.
Hmm, hmm. Oo. Hmm. Mm.
Kasi hindi siya, para siyang asin ba, pero hindi naman katulad ng asin.
Na, na nabibitak siya.
Oo, nabibitak siya. So, merong mga mutya na hindi pwede sa tubig. Ah, uri yan ng mga minerals, mga kagimat.
Mm. Mm.
Okay. At tapos, meron akong kakilala bro na albularyo siya, tapos yung gabay niya is elemento sa, sa dagat.
Mm.
At sabi pa niya, napakalakas daw ng gabay na yan kapag sa dagat ang, ang gabay mo, kaya niyang talunin ang mga elemento sa lupa. Kapag nanggagamot siya, yung gabay niya na engkanto sa dagat, sinasampal, binubugbog daw yung ano, yung, yung mga elemento na nakatira sa bato or sa mga kahoy. So yun yung share niya. Actually, papa niya. Uh, bali, matanda na siya ngayon, yung papa niya yung albularyo. Tapos siya mismo naka-witness dati. So yun yung uh, nalaman natin na mas malakas pala yung elemento sa dagat.
Mm.
So depende depende po depende yan sa ano, yung lakas. Marami kasi uli, uri ng mga engkanto.
Mm.
So yan mga kagimat.
Mm. Yun nga, dagdag ka, ah, dagdag pa, talagang sabi ni Lola kasi, ah, isa daw kasi sa dahilan ba't lumalakas yung mga kagamitan, no, sinasabi natin agimat o anting-anting na bagay sa tubig dagat.
Mm.
Kasi ang tubig dagat ay nagtataglay ng alat.
Mm.
O yung kasi yung 'di ba asin.
Oo.
Yung asin nanggagaling, ang pinanggalingan ng asin is dagat, di ba?
Oo.
Di ba? Tama.
Tama, tama.
Mm. Kaya yung ano, yung yung ano, yung dagat ay talagang natural na may taglay siyang ah, pampabuhay, pang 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 uh, bertud na pangpalakas.
Oh, bertod. Ah, maganda, maganda, maganda. Tapos mga kagimat, um, share ko lang din sa inyo ang mga orasyon na pangwasak sa kapangyarihan ng masama.
Mm.
Okay, kasi maganda meron tayong cleansing gamit sa dagat, pero kung merong mga negative energy na hindi basta-bastang natanggal, mga kapangyarihan mula sa masama, gamitin nyo lang ng orasyon na maklam lamak pu. Maklam lamak pu. Maklam lamak pu. Once inuusal nyo yan, yung mga kapangyarihan mula sa masama, nang sasabugan, masabog yan sila mga kaagimat.
Masasabog siya.
So yan ang gamit na i-share ko sa inyo. At least meron kayong matutunan, meron kayong malalaman at magagamit nyo yan sa pang-araw-araw mga kaagimat.
Hmm, pwede rin yan kasing pangsumbalik eh. Yung maklam lamak po.
Oh, meron.
Oh, so may pangsumbalik yan kasi sa naalala ko, may naano ko rin yan eh, na naalala ko rin yan bro, na dati na ginagamit yan ng mga mga sinaunang mga antingero din, maklamlamak po.
Yes, mga kaagimat. Oh. Mm. Mm.
Oh, oh, naalala, oh, naalala ko yan na parang ano rin yan, pang yun, pangontra sa mga masasama.
Ah, naalala, alam mo yan? Anong gamit nila dyan?
Kina, kinasusumbalik yung mga, nyari, ah, naka-engkwentro kayo ng, ng, nyari, aswang.
Mm. Mm.
Oh, tapos kung ano-anong klaseng mga maligno, o mga ma- masasama.
Mm.
Pag sinabi kasing maligno, ah, masasama sa masasama yan eh.
Mm. Oh.
So, yun, ah, yun, bibigkasin nyo yun, tapos hindi sila makakalapit kung sa mga mangkukulam naman o sisiraan ka, ah, may, may ah, kapangyarihang dilim, na parang ah, titagalpuin ka, parang ganon, o titigalpuin ka.
Oh. Mm. Mm.
Sumbalik yun sa kanila, parang tigal, ah, sumbalik. Sum- ah, ah,
Ah, so mga kagimat, yung maklam lamak po pala na orasyon, sabi din niya, dagdag pa niya, yung mga sinaunang mga antingeros or mga albularyo, ginagamit yun pangwasak sa kapangyarihan ng tigalpo.
mm, mm,
Kahit may magtigalpo, wawasakin yung kapangyarihan ng tigalpo. Plus, ibabalik niya doon sa nagtigalpo.
mm, mm, mm,
So, yung, nawasak na yung kapangyarihan, yung tinira pa ng maklamlamak po, yung nagtigalpo.
mm,
So, mawasak din yung nagtigalpo. So, dalawang mawawasak mga kagimat, yung kapangyarihan tigalpo at saka yung nagtigalpo mismo.
mm, mm. Masasaktan siya.
Wawasakin din siya, masasaktan siya.
Ah, mm.
So, yun ang gamit na yun. So, I hope meron kayong matutunan at magagamit mga kagimat. Meron ba dagdag bro?
Ah, yun lang, yun lang. Yun lang.
So, mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel, Amigo Nuts.
Yes.
Ah, ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.